Hello mga kamarites! Magluluto tayo ngayon ng carrot ball na paborito ng aking anak.
Ito siya kamarites. Oh. Naggadgad lang naman ako ng carrots, sibuyas, bawang, kunting harina. Siyempre, asin at saka pampalasa. Dahil mabait ang marites nyo, bibigyan ko lang naman ng merienda ang ating mga kapitbahay na marites din. <laughs> Pero this time, <laughs> hindi carrot ball ang ating ipapatikim, kundi lalagyan natin siya ng mahiwagang kalamansi. <laughs> Ah, di ba, kamarites? Lalagay lang naman natin yung kalamansi. Tapos, babalutin natin siya ng harina. Carrots na may harina. At saka, ingredient, ingredients niyang iba na. Yan. Oh, may isa na tayong nagawa. Walang karne ito mga kamarites. Pure carrots lang siya. Oh, diba? Oh. Iluluto na natin siya mga kamarites. <laughs> Swerte na lang yung mga makakakain ng may kalamansi. <laughs> Ayan. Oh, diba? <laughs> Ah! <laughs> Nagluluto pa lang ako mga marites, parang nangangasim na ako eh. Oh, diba? Ang galing ng pagkakabilog ng ating carrot ball. <laughs> Hey. Pangalawa, diba? <laughs> Wow! Ang ganda naman ng itsura ng ating carrot ball. Sa wakas, mapapatikim ko ng aking mga kapitbahay ng carrot ball. Ayan mga kamarites, parang luto na yung ating, ala, may pumutok na kalamansi. <laughs> Parang luto na yung ating carrot ball. Oh, di ba ang sarap? Carrot ball nga naman, di ba? <laughs> Oh. Oh, mga kamarites, pwede niyong gayahin yung aking recipe. Kung ayaw mag-ulam ng inyong mga anak, ng kumain ng carrots, gulay-gulay, pwede niyong gawin to. Uh, mga kamarites, pwede rin siya ng, pwede rin siyang papaya. Kasi minsan, ginagawa ko papaya eh. Yung hilaw na papaya, Anuhin mo lang siya. Gagadgarin mo lang siya, gadgadin mo lang siya. Minsan mga kamarites, gumagawa ako, nilalagyan ko siya ng malunggay. Tinatadtad ko siya. Tinatadtad ko mga kamarites yung malunggay. Sinasahog ko siya dito sa carrots. Saka ko siya piniprito. Diba mga kamarites? <laughs> May merienda na sila. <laughs> Matitikman nila ang aking kakaibang recipe. O, diba? Healthy naman yun, diba? O.
A few moments later.
Oh, ang daming kamarites doon, oh. Diba? Bibigyan natin sila ng merienda kasi, oh, kawawa silang naglaro. <laughs> Oh.
Grupo! Check nyo naman ako sa para
Oy, mga marites! O, mga marites, magmerienda na tayo!
Ay, ay, ay! Ay, may, may, may merienda si Mari.
<laughs> Oh, di ba? May merienda. <laughs> Ang daming marites! <laughs> Oh, di ba? Ang daming marites.
Ano yan?
Oh.
Contest din?
Ah?
Ano ba yan?
Oh, syempre.
Ako mag-video, ako mag-video.
Oh, sige, go mag-video.
Ayan, ayan.
two, four, six, eight, ten.
O, sampo. Dapat pila.
Ah, sige, lahat
Oh, pila, pila, pila.
Saan ba dapat? Dito, dapat pila. Paunahan maubos, ah.
Paunahan maubos!
Ah, paunahan maubos.
Paunahan maubos! Ay, na premyo. Anong premyo?
Una tayo. Oo, basta kung sino unang makaubos, may premyo.
May premyo. Ayan. <laughs>
Okay, eh.
Baka iba naman yung premyo na.
O, bigyan mo na kami nga ron.
O, kung sino yung sasali, dapat sabay-sabay na isubo, sabay-sabay na nguyain.
Mano tayo? Ba man namin dahil
O, Ate Eds, dapat sabay-sabay nilang isubo, sabay-sabay nilang nguyain.
Oo, tapos
Kung sino yung maunang maka, ano, maka, <laughs> maka, ano, wala si,
wala sili to.
Sili yan.
kuntis nga eh. Six, anim lang, anim.
Anim lang ang kasali.
<laughs> Anim lang kasali, anim.
Joke lang, anim lang. Oh, anim na lang.
Sino?
Bibit kami.
Oh, two, four.
Bibit kami.
<laughs>
Estudyante.
Oh, six. Oh, sige.
Kailangan estudyante.
<laughs> Sige, anim.
Estudyante daw. Oh, senior citizen.
Oh, sige, anim.
Senior citizen.
Ako na kasi first time ko sumali dito.
Ah! Oh, sino ba?
Tayo, no?
Grade eleven.
Anim.
Ngayon pa
Anim.
Oh, sige, sige, sali na kayo lahat.
rin. Sige, sali, sali.
Sali, sali man.
Oh, sali na lahat.
Sige, sige, sige.
<laughs> Oh, sabay-sabay ah. Sabay-sabay.
Wag muna, wag niyo muna kain.
Sabay-sabay.
Ay! Sabay.
Sabay-sabay. Wait lang.
Madamdam camera. Tingin sa camera.
Wait. Wait lang ah. Spread kayo, spread.
Muna luto, Mars.
Spread. <laughs> Spread. Shh, man. Spread.
Ay, tingin sa camera muna.
Oh. Oh.
Magbilang ka.
One. Sabay-sabay subo ah.
Sabay-sabay, walang para walang.
One. Two. Three.
It's a prank! It's a prank!
Nala na sili. Nala na
Yan, mga, mga kamarites, it's a prank!
Manloloko.
<laughs>